Hi guys, I'm Ella Berza. Welcome to Palette. Nandito ako para sabihin sa inyo yung mga gusto nyong malaman about STEM track. Kasi alam kong marami sa inyo yung hindi pa alam, yung mga nagtataka pa kung ano nga ba talaga yon, kung mahirap ba o hindi. Sabihin ko sa inyo, yung STEM track, medyo mahirap siya pero kaya naman kung gusto mo talaga. Unang-unang tip ko sa inyo, pag-isipan nyo kung gusto nyo ba talaga yung STEM. Kasi yung iba kasi mga ibang mga naririnig ko, iba sa kanila napilit lang, yung iba sa kanila pumunta ganito kasi sikat, ganyan, mas marami yung STEM. Pero dapat kung ano yung mahal nyo talaga, kung ano yung gusto nyo, kasi mahirap mag-aral kapag hindi nyo gusto. First thing first, meron ako ditong mga tips sa mga supplies, kung ano yung mga bibilhin nyo. Kasi alam nyo naman, yung K-12, yung senior high school, nasa gitna siya ng high school and college. So, baka hindi nyo alam kung ano yung mga dapat bilhin. Meron ako dito. Ito yung mga binili ko ngayon. Pero nung grade 11 ako, pares lang din, kaso mas marami yun. Ang binili ko nung grade 11, feelers, tapos notebooks, tatlong notebooks, tapos isang big notebook na ginamit ko. Yung big notebook ginamit ko for math. Kasi may calculus na, so mahirap mag-calculus. So, kailangan ko ng maraming notebook. Charot. Pero ngayong grade 12, na-realize ko na hindi naman pala kailangan ng maraming notebook. Feeler lang pwede na. So, una ko dito is Sterling notebook na may nakasulat na no bad days. Kabaliktad siya. So, yun. Para may mga inspirasyon tayo sa pag-aaral. <laughs> Meron pa dito, bumili ako ng binder. May nakasulat siya na the struggle is part of your story. Ayan. So, nakabaliktad siya din. From Sterling din yan. Oh, bongga! Naka-binder na ako. Kasi nung nakaraan daw nag-binder. Kasi sabi ko, mas gusto kong hiwa-hiwalay yung gamit ko para pag nawala yung isa, yung isa lang mawawala, di ba? Ba? Utak-utak ko dun. Witty. Charot. Pero ngayon nag-binder na ako kasi mahirap. Ayan. So, ang pangatlo kong binili ay yellow pad. Nung grade 10 kami, intermediate pad yung gamit namin. Pero ngayon, yellow pad na kasi, ewan ko. Ayun yung pinapagamit sa amin. Tapos, meron pa ako dito.
Meron ako ditong plastic envelope. Ayan. Mura lang siya kaya binili ko. Ano ka siya? Kailangan natin to, syempre, pag sa mga STEM student, or ewan kong STEM lang. Pero marami kasing pinapagawang quiz, assignments, homeworks, na naka-bond paper. Ito, next ko lang binili ay bond paper. Ayan. Na may 20 lang ata itong laman. Yun, for school lang talaga siya. Na, syempre, para hindi mabasa, alam niyo naman dito sa Manila, baka bigla umulan, wala na tayo. <laughs> So, eto naman mga binili ko, mga keme-keme na lang. Glue, syempre, para marami tayong madikit-dikit. Tape, so yun, tapos pambura. Kasi, kailangan nyo pa rin ng pencil kapag STEM kayo. Kasi magdrawing pa rin kayo. Syempre, katabi ng STEM ang engineering. So, yun, magdodrawing pa rin kayo. Ito pa, meron pa kayong mga tatlong kailangan pa. Yung scientific calculator, huwag nyo kakalimutan yan. Buhay nyo yan, buhay nyo. Pangalawa, periodic table, syempre, STEM. At pangatlo, laptop. <laughs> Seryoso ako sa laptop kasi ano yun eh. Necessary yun kapag STEM ka. Kasi marami, marami kayong ginagawang projects or mga baby thesis yun. Mga baby thesis, gagawa kayo ng baby thesis. Kaya kailangan nyo yan. So, pangalawa naman, yung mga experiences ko at magbibigay na rin ako ng mga kasamang tips. Siyempre, hindi mawawala ang number 1 sa list natin. Kopiko 78 is life. Siyempre, kapag gumagawa ka ng mga thesis mo, mga homeworks, mararanasan nyo yan. Meron kaming times nung second sem namin, finals na namin yun. As in, 1 week, halos 2 to 3 hours yung tulog lang namin or halos wala kaming tulog kasi nga gumagawa kami ng thesis, baby thesis, mga ganyan research paper, tas may mga magkakasunod pa yan ng mga performance task, yung mga ano, yung mga magpe-present kayo, magre-report, mag-shoot, ganyan, para kayong artista. So, punong-puno ang schedule nyo. Meron ako ditong example nung naglalagay kasi ako ng schedule ko dito sa cellphone. Tignan nyo yung schedule ko. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan. Sunod-sunod yan, as in, walang tulog. As in, wala talaga. Laging ganyan. Kapag midterms, kapag finals, yan. Kasi mga darating na exam, may mga pinapagawa yung mga teachers. Ayan. Number 2, calculator and lab gown is lifer.
Super. <laughs> Kasi nung meron kaming prof nung sa may physical science namin na as in kapag wala kang dalang periodic table tsaka calculator, pag-iinitan ka, kaya yun, kaya kami halos para-paraan na lang, buti na lang sa likod ako na nakaupo. Tapos meron pa sa amin, nung times na gumamit kami ng lab gown, ay nag-lab pala kami, gumamit kami ng lab gown, tapos ako, kasama ko yung friend ko, wala kaming dala. Tapos di na rin kami nakahiram kasi nga, parang magta-time na rin yun ng break namin. So, nagkaroon kami ng minus 4 sa quiz. Diba? Ang hirap nun, yung minus 4 ka sa quiz or minus 3 ba yun? Basta yun. Ang hirap, Diyos ko Lord. Eh, magki-quiz pa lang din kami nun. So, ayoko na ulit maranasan yun. Ayoko maranasan yun. Kaya, lagi nyo dalhin sa bag nyo yung calculator nyo tsaka yung lab gown nyo. Okay, ang next natin ay, you have to learn to love math. Siyempre, sa STEM, science, technology, engineering, and mathematics. So, may engineering tsaka mathematics. Diba? <laughs> So, kailangan mong mahalin yung math kahit di mo mahal, katulad ko. <laughs> Joke lang. I prefer science kasi over math. Kaya, hindi ko masyado talagang yung math. Pero, nakayanan naman at lumalaban pa rin hanggang ngayon. Papasok na grade 12. Good luck sa akin. Good luck sa ating lahat, diba? Okay, next naman natin, magkakaroon kayo ng isa pang experience ko. Magkakaroon kayo ng maraming maraming memorization sa math din. Meron kayong mga formulang kailangan kabisaduhin at i-master. Okay, ang next naman sa experience ko, yung most of the STEM students are competitive. Are competitive. Alam nyo naman, yung mga STEM students, incoming yan na engineering, incoming doctors, most lang naman. So, alam nyo na yung mga aasahan nyo. May mga bida-bida talaga, may mga pabida, may mga tamang bida lang, pero kung kaya nyo magbida-bida, magbida-bida na rin kayo. <laughs> Yun na yung tips ko. Okay, yung next naman natin, parang kadugtong lang siya ng number 1 ko. Have a sleep while you still can. Kasi, kapag may mga, sabi ko nga, may mga times na hindi kayo makakatulog ng kompleto, yung marami kayong gagawin, ganyan, gigising kayo ng maaga kasi yung travel time nyo pa, di ba, baka traffic, ganyan ay expect the unexpected, katulad ng surprise quiz. Tsaka meron pa kami isa, i-share ko lang, kami nun sa lab, nung nag-quiz kami sa lab, as in, May mga station siya, may mga questionnaire, kada sa table. Tapos, di ba nakatapat ka sa una mong question? Sagutan mo siya ng mga 15 seconds lang, may timer yung teacher nyo. Tapos kapag nagpumito na, basta pag nag-bell na, lilipat na kayo dun sa kabila. So, paikot-ikot lang yun, tigpi 15 seconds lang. Kaya kailangan mo talagang mag-review, kailangan mo talagang isubsob yung sarili mo, kailangan mo namang magsunog ng kilay. Sunugan ng kilay. Yes. So, ang next natin ay save money as much as you can. Kasi marami kayong gagawing group projects, marami kayong gagawing mga meetings. Minsan, kami kasi kapag nagmi-meeting kami as a group, namin, tatanungin namin kung saan sila nakatira, tapos kung ano yung gitna nun, para dun kami magtitipon-tipon. Mga ganun, kasi, yun, kailangan nyo ng maraming pera, tsaka para sa mga ambagan. Next naman natin, mag-delete-delete na kayo ng mga selfie nyo sa phone nyo. Mag-save na kayo ng memory para mga apps na tutulong sa pag-aaral nyo. Katulad ng sa akin. Meron ako ditong ganyan. Nakikita nyo ba? Ayan. Meron na akong mga Microsoft apps. Yung mga Word, Excel, PowerPoint, ganyan. Para madali na lang pag pinasa sa inyo ng teacher nyo. Sa amin kasi wala na kaming books. Kasi alam ko, K-12, senior high school, wala pa talagang books. So, by online kami, by application, by download-download na lang sa FB. Eto. Sana nakikita nyo? Ayan. Meron na, ito yung ginagamit naming app sa school, yung Edmodo. Tapos, syempre, kailangan ko ng dictionary. Share it para sa mga files na kailangan i-share. Tapos, itong Quizlet, ano to, para pag may mga quiz, ilalagay mo lang yung, ano ba tawag dyan? Yung pangalan, tapos yung description yun. Katulad nito. Kunyari, ayan. Kunyari, sa biology ko yan. Kunyari, cell cycle, tapos may mga nakalagay na eklabo, eklabo. Ganyan. So, tandaan nyo na lang. Para kung makatulong sa inyo. Kasi sa akin, nakakatulong siya. English and Filipino Dictionary. And ito, mga keme-keme na lang yan. So, at sa huli naman, at syempre, ang pinakahuli, it's fun. Masayang matuto sa STEM kasi may mga love <laughs> activities. May mga matitingin kayo sa microscope. Ewan ko kung sa ibang school ginagawa din yun, pero sa amin kasi ganun.
Di pa kami nag-experiment pero gumawa na kami ng mga slides. So, yun lang. Yun lang masasabi ko sa STEM. Mag-aral kayong mabuti at huwag muna mag-FB. <laughs> Char. Mag-aral kayong mabuti para college na tayo, no? Kayanin natin to. Kaya natin to. So, yun na. Kung nagustuhan nyo to, kung nagustuhan nyo tong video na to, kung marami kayong natutunan, kung may natutunan ba kayo, just like, comment, and share this video. So, don't forget to subscribe to my channel, Palette. So, see you on my next video. Bye! Napakaingay po dito, no? Yung totoo, ayun, nilawag video yan. Sige, ingay pa, ingay pa. Lakasan nyo pa. Lakasan nyo pa, lakasan pa. A little bit too honest, a little bit dangerous. I'm skin, I'm a dead boy. Something about you makes me feel like a dangerous woman. Stress, stress.